Sugatan ang anim na peacekeepers ng Malaysia na kasama sa United Nations Interim Force in Lebanon matapos ang naganap na pagsabog sa Aida Stadium sa Lebanon. Ayon sa Malaysian United Nations Peacekeeper na tinarget nga ng mga Israel ang ilang mga sasakyan ng sibilyan na patungo sa Beirut. Damay sa insidente ang mga sasakyan na nakaparada malapit sa naturang lugar. Magugunitang pinaigting ng Israel ang kanilang pag-atake sa Lebanon para tuluyang mapanagot ang mga Hezbollah militants na nagtatago doon. Samantala, mayroon ng mahigit 1,500 na mga Palestino ang nasawi mula dahil yan sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza. Ayon naman kay Munir Al-Bursh, ang Director General ng Health Ministry ng Gaza, na ang nasabing bilang ay sa loob lamang ng isang buwan. Itinuturing pa nila ito bilang isang massacre dahil sa tinatarget nila ang mga sibilyan sa Northern Gaza. Una nang nanawagan ng maraming bansa na dapat tumugon na ang Israel at Hamas sa ceasefire para tuluyan nang matigil ang naturang kaguluhan.